Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel.
Isang buong araw na naman ulit ang ibabahagi ko sa inyo. Kaya ayan, umagang umaga pa lang may nagpa-xerox na.
At minsan na lang talaga guys nagagamitan yung aming printer no, dahil is napakatumal ngayon kaya paminsan-minsan na lang nagagamitan. Tapos meron din naman nagpapaxerox dito yung,
yung mga nagpapagawa ba ng name tag ba sa kanilang manipinyato. Kaso nga lang is napakatumal ngayon kaya ayan, bihira na lang nagagamitan yung ating printer no.
So habang ako ay nagsiserox, syempre si Papa Odo nandyan din sa tindahan, siya din yung nagtitinda dahil naman is hindi niya duty kagabi kaya ayan, tulungan lang kami dito no. Pagkatapos ko naman dito sa tindahan ay maglilinis nga ako doon sa sala.
Tapos merong naglako ng taho, ayan, bumili siya, tag-isa kami, kaso lang si Alter ayaw niya kumain ng taho guys, kaya ayun, nagpatimpla na lang yung ng gatas, kaya ayun, tinimplahan ko siya ng gatas. Tapos ayan, inuna ko muna dito yung pag ano guys, yung paglagay ng mga sabon at saka mga ano ba yung mga downy na hindi pa nakagupit-gupit. So naalala ko na meron pa pala akong gawin doon sa sala kasi nga si Alter is nasa labas ba o ewan ko kung nasaan dito si Alter. Basta yan yung anuhin ko na maglilinis ako ngayon ng aming sala habang hindi pa dumarating yung aming ano guys, yung mga maghuhulog ba sa card ba. Kaya um, bukas naman is maglalaba kami. Tinamad ako ngayong maglaba no, kaya bukas na lang ako maglaba. Maglilinis lang muna ako ngayon ng aming sala pati yung ating kusina.
Kaya hindi ako matapos-tapos guys sa pag ano no, sa paglinis doon sa sala ka dahil is minsan tinatawag ako ni Papa Odon dito sa tindahan dahil nga is marami ngayong nagpapa-GCash no, cash out at saka cash in dahil nga Biyernes ngayon yung mga panhulog nila, ayan, nagpapa-cash out sila no. So ayan, pagpasensyahan nyo naman ulit yung aking pagbo-voice over dahil marami na namang mga maingay sa ating paligid. Dahil nga merong namang nangialam sa aking microphone, ayun tuloy nasira no at hindi na gumana. Ayun, siguro mga next week ulit mag-order ako guys yung bagong microphone no, para hindi na naman ulit marinig yung mga maingay sa paligid kasi mas maganda kasi yung meron tayong microphone kasi yung mga maingay sa paligid natin ay hindi maririnig pag nagbo-voice over tayo.
So
ayan no, pabalik-balik ako dito ulit sa tindahan dahil si Papa Odon ay hindi yan marunong magpa-cash out at saka magpa-cash in sa GCash. Kaya ayan, pabalik-balik ako dito sa tindahan ayos na habang nandito naman siya sa tindahan.
Kaya nga sinabihan ko siya, magupit-gupit ka na rin ng mga downy dahil nga is mabenta ngayon yung mga sabon downy para hindi na tayo maano ba, yung nakakaabala ba sa paggupit-gupit pa at maghanap pa ng gunting. Kaya ayan, inutusan ko yan siyang magupit-gupit ng mga ano downy. Tapos ayan, nagawa na rin siya ng ice water dahil nga is mabenta din yung ice water. Tapos ayan si Alter guys, nagpaligo na yan sa akin no, dahil mainit na daw at gusto niyang maligo. Kaya ayan, katatapos ko lang yan siya paliguan dyan at pinainom ko ng vitamins, nang hingi naman agad ng candy dito sa tindahan no. So ayan, maraming nagpapa-cash out, cash in dito ngayon sa aking tindahan. Mga ano ngayon yung ating GCash no, medyo meron tayong kita ngayon sa ating GCash. Tapos ayan, iniipon ko rin yung mga naghuhulog din sa card. Dito lang muna ako sa tindahan, mamaya na ako bababa doon dahil wala pa naman yung aming mom na magko-collection ng aming mga ano, yung aming mga payment ba, kasi Friday ngayon, syempre panghulog ngayon. Tapos ayan, meron akong kamaritisan dyan na gustong sumali sa card. Kaya nga sabi ko sa kanya at pinapaliwanag ko sa kanya, maganda kasi yung ano guys, sila mag-asawa ba yung kasali sa card dahil is yung insurance nyo mag-asawa, kasi yung asawa niya lang yung ano yung kasali sa card. Kaya inaengganyo ko siya na sumali rin siya kasi maganda kasi yung silang dalawa yung naka-insured sa card. So ayan, tapos na kaming magmarites no. Ayan, balik ako dito sa sala at ako ay maglilinis dito sa ating ano sala at pinupunasan ko lagi guys dahil is napakaalikabok nga pag hindi mo pinunasan yung ating mga ano yung mga gamit natin dito no, dahil nga is yung parang alikabok doon sa aming lumpiaan ay napupunta dito sa aming mga gamit at maitim yung kanyang alikabok ba, yung parang uling ata yun doon sa aming lumpiaan. Kaya ayan, kailangan talaga natin linisin no. Nagpupunas talaga ako dito sa sala guys pag meron tayong mga tindera at tindero doon sa tindahan. At ayan, at magmamap na rin ako dito sa sala dahil nga yung sahig natin ay kailangan natin nakamap kasi nga maitim din yung ating paa pag hindi tayo magmap no lagi. Hindi naman kami gumagamit ng kahoy no, pero yung sa aming lumpiaan talaga ito yung parang uling niya ba, kasi nga uh, gabi-gabi nga nagagawa ng lumpia tapos yung alikabok is napupunta dito. Kaya ayan, kailangan talaga natin magmap at magsipag, pero minsan talaga is hinasapian talaga ako ng aking katamaran. Kaya ayan, minsan lang natin na mamap tapos minsan lang din natin na pupunasan yung ating mga gamit dito sa sala ay, diba? Naiinip kasi ako ngayon guys, hindi pa naman dumadating yung aming ma'am, kaya ayan sabi ko is hindi pa naman kami ngayon maglalaba, maglilinis na lang tayo no. So ayan, pati doon sa kusina naglinis Na rin ako at naghugas na rin ako ng mga hugasin kaya hindi ko na binidyo-video, baka kayo magsawa sa kakahugas ko ng plato. So ayan, habang ako ay naglilinis dito sa sala, ayan, tinatawag-tawag talaga ako ni Papa Odon doon sa tindahan, no, kasi meron ding mga panel na pumupunta ay hindi yan siya kumukuha kung hindi talaga ako yung nagmamanage sa aming tindahan, ay nako. Kaya ayun, tinawag na naman ulit ako. Sabi ko tapusin ko muna yung aking mga ginagawa dito sa sala para hindi na ako pabalik-balik dahil nga meron ngang panel na dumating yung Lucky Me daw. So syempre ako, puntahan natin at i-check na natin yung mga ano natin, yung mga stock ba ng mga Lucky Me ba or mga paninda natin. Kaya ayan, kumuha lang ako ng isang box ng Lucky Me Beef dahil yung Lucky Me Beef lang naman yung mabenta dahil marami pa naman yung aking Lucky Me Chicken. At buti na lang naalala ko guys, meron akong B O na ano dyan, yung cup noodles, no. At ayan, napalitan ko yung aking B O. Kumuha na rin ako ng mga biscuit at saka yung mga Dutch milk. Mabenta rin kasi yan sa umaga, yung Dutch milk, pati rin yung mga biscuit. Pero yung mga biscuit nila is ano lang yan, yung mga Lucky Me product lang, no? Wala silang mga Rebisco product. Kaya yun lang din yung aking kinuha, mga ano lang din, pa konti-konti lang ba. Halagang ano na nga lang yan dyan, one nine ata yun kasi yun lang din yung laman ng aking GCash. At buti na lang talaga may GCash sila. At dahil yung pera ko dito is pangbayad ko lang ng card ngayon at panghulog din ng aking asawa. Dalawa kasi kami yung kasali sa card, kaya ayun, yung aking cash ay talagang panghulog lang sa card, no. So ayan, meron pa namang nagpa-load kayo dito. Buti na lang talaga is may load rin kami. So ayan na nga guys, no, nag-usap na kami dyan ni Alter dalawa na papasok nga siya sa school. Buti na lang talaga pumayag din siya pumasok, no. So kinahaponan na nga, ayan, may nag-imbita sa amin na may birthday dito sa aming kapitbahay at pumunta nga kami dito at naki-birthday at nakikain na rin. At dahil hapon na, hindi rin kami nagtagal doon sa birthdayhan. Pagkatapos namin kumain at nagchika-chika konti, ayan, naningil agad ako, no, dahil kailangan nating maningil. Siyempre yung mga order kinabukasan, kailangan natin talaga anuhin talaga, singilin yung ating mga sisingilin, no. So ayan na nga, at naglaro nga yung aking mga driver at yung kasama, no. Pati na nga yung din yung aming kapitbahay, ayan. At nagkita-kita na nga yung mga dabarkads, kaya ayun, parang tinago ata nila yung motor ng kanilang kasama, kaya ayun, pinagdiskitahan nila, no. So ayan, pag-uwi na pag-uwi nga namin, naligo na ako guys dahil nga pumunta kami doon sa birthday at hindi pa nga ako nakaligo at init na init ako. Paggaling nga namin doon sa palengke, pagdating dito sa bahay, naligo na rin ako. At ayan na nga, titignan natin si Alter ko tapos na kumain dahil nga pinakain ko iyon. Kaya nga sabay sila ni Ate Dronby kumain kasi is wala siyang kasama dyan sa mesa. So ayun, tapos na silang kumain ni Ate Dronby at buti na lang talaga sinabayan siya dahil nga wala kang nagtitinda doon sa tindahan. Ako yung nagtitinda dahil yung papa niya ayan nagagawa na ng lumpia wrapper, no.
At si Papa Odon din, hindi rin nagtagal doon sa birthdayhan kasi nga magjo-duty yan siya ngayon. Nagtagay-tagay lang kami konti tapos umuwi na dito sa bahay dahil nga may mga asikasuhin pa. O di ba duty kasi ni Papa Odon, pero pag hindi yan duty, ayun, uupo talaga yan siya doon magdamag, no? Pero duty, kaya ayan, umuwi agad kami. Si Alter kasi guys doon sa birthdayhan, hindi yon siya kumain, no? Busog siguro yon siya kanina pag uwi na pag uwi kasi niya galing sa school ay nag-snack yon, kaya yun hindi siya kumain dito, dito sa ano doon sa birthdayhan, dito na lang siya sa bahay namin kumain. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat at pakishare na nga rin ng ating video. Thank you so much. Bukas, bukas naman ulit. Bye-bye. Paalam. God bless us all. Thank you, thank you so much. Babu.